Ang mahiwagang alamat ni Papa Carlo!
Papa Jepoy, uh, alamat ng Tsinelas. Si ano pala nakadiscover nito? Si Alvin Sleeper.
Pangalan niya, Alvin Sleeper.
Oo.
Noong unang panahon, ang ating mga ancestors ay uh, walang tsinelas.
Wala. Hubad.
Pero alam mo ba, may research? Research ito.
Mm-mm.
Alam niyo yung grounding?
Grounding.
Mm. Yung ating uh, katawan ay nakakonect sa earth. Ibig sabihin, yung ating balat, talampakan, nakadikit sa lupa. Ang tawag dyan ay grounding.
Mm-hmm. Grounding.
Ang ibig sabihin, yung magnetic field na galing sa earth, sa soil, sa lupa, sa sahig, ay nakakonect sa magnetic field natin ng ating talampakan. Ibig sabihin, yung mga uh, ion, negative nating ion, na i-release. Maganda sa katawan daw yan. Ano, hanapin nyo, grounding.
Mm. Pag nakapaa tayo, mas maganda.
Oo.
Pero ayon sa research, Papa Jepoy.
Yan. Yan ang, uh, yan ang, yan ang, yan yung ano.
Oo.
Kaya daw pansin nyo ngayon, kaliwat kanan ng sakit, ganito, ganyan, kasi parang buong buhay natin, nakasapatos tayo.
Mm.
Hindi tayo nakadikit sa earth.
Oo. Mm.
Samantalang noong unang panahon, ang mga tao, mahaba ang life expectancy.
Mahaba yung mga...
Ibig sabihin, wala masyadong toxins. Yan ang research sila, ha?
Oo.
Oh. Siyempre,
Tsaka, tsaka Papa Jepoy, yung uh, pag nakapaa ka, yung mga ugat-ugat doon, pag, di ba may mga uh, massage sa paa?
mm, oh, therapy.
Therapy.
Mm.
Di ba kasi may mga tinatamaan yung mga, uh, tawag na yung mga ugat-ugat.
Oh, nandun. Nandyan ang nerve endings, di ba?
Oo.
Ito yung talampakan.
Mm.
May nerve endings, di ba? May tina may may turo pa nga dyan. Dito yung sasakit ng tiyan, dito yung sa ulo.
Mm.
Pag masakit ang likod mo, dito yan.
Tiyan, oo.
Uh, yan yung pipisilin. May mga research dyan.
Uh, kaya daw one of the reasons why yung pag nakapaa ka maganda din daw kasi mga natatamaan yung mga ano mo, yung mga nerves.
Hmm.
Oo. Pero uh, sa ibang uh, research, ang uh, pag nakapaa ka eh mas madali ka daw kapitan ng mga sakit.
Hmm.
Kasi nandyan yung mga uh, dumi ng mga hayop. 'Di ba? Pag pag naapakan mo, oh.
Doon pala. Isang araw, ang ating ninuno naglalakad. Wala siyang tsinelas. Pagtapak niya, whoosh, malambot.
<laughs> Malambot. <laughs>
Ay, Doon pala na-invento yon?
Oo.
Dahil doon sa ano ng aso?
Sa mga aso, sa mga hayop.
Sabi niya,
Kaya, no,
isang araw, isang ati, uh, isa sa ating ancestors ay nakatapak ng ano ng aso. At naisip niya, kailangan mag-stop na to.
dumi ng,
<laughs>
oo, kailangan lagyan na ng sapin. <laughs> So, eto nga, Papa Jepoy, uh, walang tsinelas pero meron ng sapatos.
Ha? Nauna ma-invento sapatos?
Nauna. Ito yung kwento dito.
Ah. Ah, sige.
Uh, <laughs> sabi niya, <laughs> nauna yung sapatos.
Sige. <laughs>
Kasi ito, ayon sa kwento, merong uh, magtatay kasi. Itong tatay, eh, isang sapatero. Isa siyang sapatero, Papa Jepoy. Mahirap sila.
Hmm.
Mahirap na mag-anak. Ngunit dahil sa hirap ng buhay, hindi sapat ang uh, kanilang kita para makabili ng uh, kung ano-ano. Lalo na yung uh, pang, pangsapin sa paa, Papa Jepoy. So ang ginagawa niya, dahil nga sapatero, malamang sapatos yung ginagawa niya. Oo. Dahil nga mahirap sila, so ibig sabihin, hindi sila makabili ng... Kahit nga itong mga binebenta nila, hindi nila ginagamit eh.
Hmm.
Kasi mas gustuhin nilang ibenta na lang.
Ano ba yung binibenta nila?
Ha?
U A?
Ha?
Ano yun?
Hindi.
Ano, factory release?
Ha?
One of one, ano? Ah. Dami na ngayon yan eh.
Ha? Replika.
Replika, ayan pa, iba pa.
Uh?
Paiba-iba ngayon, ang dami ng klase ng sapatos ngayon.
<laughs> Replika.
Class A, U A, replica, one of one,
Ah.
factory release. Uh,
Uh, U A yan. Uh, ano ang tawag yan?
ano ibig sabihin ng...
Yung U A, ano yun? L D R? Ano ba yun? <laughs> L J R? Ganon.
Oh, tapos yung isa ay O E M.
O E M.
Hmm. Ano ibig sabihin ng O E M?
Uh, original material.
Equipment, material. Hmm.
Oo. Ayun, sa hirap ng buhay, hindi sila makabili ng kung ano-ano.
Wag ka lang.
At lalo yung tatay niya, eh, imbis na yung mga gawa niyang shoes, hindi na magawang suotin yun, Papa Jepoy. Kasi pambenta yun eh.
Hmm.
Kumbaga pang-survive nila yun. Kaya yung mga bata, Papa Jepoy, yung mga anak nila, eh, nakapaalang.
Eh, isang araw, ang uh, pinakamata, uh, pinakamata, uh, pinakamatandang anak ay nagsabi, "Tatay, sana po ay magkaroon kami ng, kahit hindi man yung sapatos na gawa mo, eh, kahit man lang sapin sa paa.
Mm.
Kasi nasusugatan kami tuwing naglalaro kami, pumapasok kami sa school."
Mm.
Ngayon, napaluha ang tatay, Papa Jepoy, hindi niya alam kung ano yung gagawin niya. Kasi nga sa hirap ng buhay. Mahal yung balat, Papa Jepoy. Pag binibili nila, mahal din.
Mm.
Kaya't nagdasal siya sa Diyos na bigyan siya ng kakayahan upang mabigyan ng sapin ang kanyang mga anak. Habang siya'y natutulog, Papa Jepoy, nagkaroon siya ng panaginip.
Anong panaginip niya? Si ano yung panaginip niya? Sylvester Stallone.
<laughs> Si Rambo.
Nagtatali ng...
Si Rambo. Dumating si Rambo.
Nagtatali siya ng ano. May bandana, laki ng katawan. Tapos may machine gun.
May machine, no? My name is John.
Uh,
John Rambo. Paputokin mo na. Ah. Ah.
simula nun, tinawag na siyang Rambo.
<laughs> At doon sa, pa, sa kanyang pagtulog, Papa Jepoy, nagkaroon siya ng panaginip.
Mm.
At isang diwata ang lumapit sa kanya. At sinabing gumawa ka ng mas payak at magaan na sapatos na gamit ang mga simpleng materyales. At wala nang paligoy-ligoy, sinabi ng diwata, ito ay tawagin mong tsinelas. <laughs> Sabi niya, tawagin mo itong tsinelas.
Mm.
Huwag ka nang magtanong saan galing ito.
Mm.
Basta tsinelas ang itawag mo. Ngayon, pagkagising ng uh, tatay, Papa Jepoy, agad siyang pumunta sa kanyang pagawaan at sinubukang gawin na ang uh, inilirawan ng uh, diwata. Gumamit siya ng mga lumang goma at nilagyan niya ito ng mga strap mula sa mga piraso ng lumang damit. At matapos niyang gawin ang unang pares, Papa Jepoy, agad nitong ipinakita sa kanyang anak.
Anong ginamit? Balat.
Balat.
Mm.
Balat na ano yan?
Tapos may atay.
Balat na hayop.
May bulaklak, chicharong bulaklak. Tinawag na Tsinelas Overload. <laughs>
<laughs> Ang tsinelas pala, Papa Jepoy, salitang Kastila.
Sa panaginip daw ba maganda yung diwata?
Ha?
Maganda yung diwata.
Ano eh? Uh, flat. Flat chest.
Namigay ng tsinelas.
Flat chested.
Hindi yung diwata, namigay. Maputi.
Maputi.
Ah, kilala ko yan.
Ha?
Si Rated K yan eh. <laughs> Namimigay ng tsinelas. Ten, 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 ten! <laughs>
<laughs> Ang daming tsinelas.
Di ba?
Oo.
Nandito tayo sa Occidental Mindoro. <laughs> Di ba? Namimigay Korina Sanchez daw. <laughs> Di ba? <laughs> No. <clears throat>
Ayun. Yung ano, Papa Jepoy, yung tsinelas pala ay salitang Kastila yan na tumutukoy sa isang uri ng sapin sa paa na gawa sa magaan na materyales na kadalasan merong strap at panali. Ang tsinelas! Ah, salitang ano din pala to, Pran- Pranses. Ibig sabihin, uh, chinel, na nangangahulugang uod or caterpillar. Ito ay maaaring tumutukoy sa malambot na pagkakagawa ng orihinal na uri ng sapatos. O tsinelas.
Chinese pala.
Ha?
Chinese pala yan.
Chinese?
Hmm.
Ang tsinelas?
Sabi mo eh.
Ha? Hindi. Pranses. Pranses daw. Chinel.
Hmm. Chinel?
Chinel. Nangangahulugang uod or caterpillar.
Tapos,
Oh, yun daw yung ibig sabihin niyan. Chinel. Anyway, Papa Jepoy, uh, hindi nagtagal yung uh, pares ng tsinelas. Kumbaga, nung nakita ng mga kalaro nila, yung mga bata, eh, gusto na rin magkaroon para maprotektahan ang kanilang mga paa. Hindi masugatan, hindi ma... tawag nito, kumbaga,
saan ginamit yung tsinelas? Sa tumbang preso?
ha? Tumbang preso. Ginamit nila sa tumbang preso. Eh, yun na nga. Hindi nagtagal ang uh, balita tungkol sa kanyang imbensyon ay uh, marami nang nagnanais na magkaroon ng tsinelas at naging matagumpay ang kanyang negosyo, Papa Jepoy, sa wakas at nakapagtapos ng pag-aaral yung mga anak niya.
Matagal na daw panahon, may tsinelas, sabi dito.
Oh, matagal na.
Panahon pa daw ni Jesus Christ, mga tao daw nakatsinelas.
Bago pa man si bago pa man si before Christ, bago pa man si oh.
Bago pa. So before Christ, may tsinelas na.
Pero yung mga tsinelas nila eh gawa lang sa balat ng hayop. Hindi pa ganun kakapal. Oo.
Ah, wala nang, wala nang paligoy-ligoy pa. I-drawing mo yung tsinelas.
<laughs>
Direct, nasan yung...
Wala nang paligoy-ligoy pa.
Ah, <laughs> wala nang paligoy-ligoy. Pa-drawing mo.
<laughs>
Bigyan na. Pa-drawing mo nga dito.
Um, ito na.
Drawing.
<laughs> Alfombra yan eh. <laughs> Hindi kasi, pag yan ang pinalo sa'yo eh. <laughs> Yan ang kauna-unahan tsinelas.
Oo.
Alfombra, nasaan yan dinrawing mo? Nasaan yan? Bakit may ano, parang nasa tiles?
Ah?
Ano yan?
Ha?
Saan, nasaan yan dinrawing mo?
Ah, kasi pag minsan na ano, ah, ginagawa ninyang pang table tennis.
Ah.
<laughs> At the same time, racket yan. Ginagawa ano, racket.
Ba't ganyan? Yan ang kauna-unahan tsinelas, alfombra?
Alfombra. Yung ilalim niya, kahoy yan.
Barangay L S ninety-seven point one. ninety-seven point one.
Forever.
Number one.